Dito eh, pag yung ganito eh, yung gato, oh.
Hindi, yun nga.
Yun. Yung ganun.
Ay, asan ganun?
Sige, pwede na yung, ere.
Ayan, yan, yan, yan.
Wag lang yung ganito, oh. Ayun, kung, yan yung ganyan, oh.
May magandang araw, mga kasidling.
Yung last, oh.
Ito may maselan tayong ano rito, customer dito. Saksaka ng arte, oh. Tignan mo.
Ate, yung last na deliver, ganito, oh.
Oh. Oh!
Payat! Kawawa yung nagtanim ng ganito.
Oh! Ayan si Atdong. Ano, saksaka ng arte. Nagre-reklamo. Pumunta rito, mapabarangay daw ako. Ayan, mapadeliver po sila mamaya.
Yan.
May order silang 200 tray ng kamatis.
Ante, yung ganun. Wag lang ganito, te.
Yung isa sa mayaman dito sa may ano.
Yung ganun. <laughs>
Tingnan, namimili na po siya. Sige, yung pinakamalalaki, pipiliin natin.
Oo, ate. 35 lang naman. Tapos mag-change kami nun, magsisigang mo.
Okay, sige.
Yung mga sigang mo, te, oh.
Ayan, yan na lang sa'yo.
Ano?
Patriot yan, yung magica daw sa baba.
Magulang pa ata sa lolo ko to, eh.
Alam mo, Atdong, wala na mas gugulang pa sa'yo. <laughs>
<laughs> Ate, na, thank you.
Oh, sige, sige, sige.
Dami palang ano dito, te.
Ano?
Oversize.
Oh, sige, bibigay ko sa'yo yan.
Bigyan na lang sa akin, no?
Oo.
Oh, sige. Salamat na marami. Pang Christmas.
Okay.
Christmas bonus.
Pang Christmas daw po nila. Ayan, magandang araw sa ating mga kasidling. Ikot po muna tayo. Mainit na yung vlogging natin kasi nga nagluluto po tayo sa umaga. At saka medyo masama po yung pakiramdam ngayon ni Andy. Kaya nag-aasikaso po muna tayo. Tapos na to? Hindi pa. Sige. Si Yong Yong ay nagdidilig. Mainit ngayon? Kaninang umaga medyo makulimlim pa. Ayan, naabutan na ng tanghali sa dilig. Tapos, <clears throat> may mga pa-order naman tayo mangilan-ngilan. Kaya titignan po natin. Ang sitwasyon ng ating pong bentahan ngayon ay sakto lang. May mga pending tayong deliveries kasi nga inantay po matapos yung ano tawag dito, itong araw ng patay. So ito medyo tuyo na. Pero carry pa. So kapag hindi nila agad nadidiligan at sobrang init, ayan, nilililiman muna. Para hindi naman masyadong lanta kapag nadiligan nila. So ayan po. Puntahan natin po yung ibang ano. Ito ay kanila na pong binaklas, no? Yung greenhouse 8 natin na maliit dito, binaklas na nila. And then, itong mga puno na ang sampalok na to ay papatayin na po. Kasi hindi rin naman makakapamunga to ng maayos dahil masyado silang siksikan. At pinaka-importante kasi sa atin ngayon yung space. Dahil nga kulang na kulang na po yung ano natin. Kulang na kulang na po yung space natin para po magawa na natin greenhouse. Ayan. So kung Ayan po, no. Etong Encantadia namin to dito eh. Pagdating ng hapon, ang ganda-ganda rito. Yung dadaan ka dyan, lulusot ka sa kabilang farm. Yan. So, ito, dati bakante rin yan. So, gagawin na rin natin ano yan. Dati po, may kubo tayo dyan. Gagawin na rin po natin greenhouse yan, no. I-maximize na po natin yung space natin. Hanap ko rin si Mark. Pansin niyo mga kaseedlings, no, ito yung sitwasyon ng atin pong punlaan ngayon. So, mas marami baka, ang dami, hindi naman mas, marami pong bakante. Halos dito sa huli nating greenhouse, halos kalahati bakante. Yan, may konti tayong sili dito, which is good kasi ito ay hinahanap ngayon. May konti tayong pa-order dyan. So, ayan. At the same time, nag-monitor, nag-inventory na rin po ako ng lagay na yan. Ano? Habang po tayo umiikot at hinahanap si Mark. So, meron pa tayong talong doon na pang dispose na kasi nga magugulang na. At, uy, ayan. Ito na naman, oh, another tapon na naman po. Sayang. Wala kasi tayong pwesto sa highway kung saan sana pwede pa mabenta yung mga yan. So, yun yung isa nating problema. Kaya mainam-inam din po talaga may pwesto sa highway ng mga kaseedlings kasi alam nyo, mas malaki yung ano, mas may ano, mayroon pang magiging extra benta sana. Ayan, Magica. Yan, patumal na po tayo. So kung yun pong ano, ang panahon ng mabenta ay 100%. Ito po, siguro nasa 40% na lang po yung benta natin. Kaya yung punla rin natin, nasa ganun rin lang, no. So dito halos wala na rin pong pangbenta ang tanging yung mga malalaking talong. Siguro pa konti-konti may mapapakinabangan pa sa mga to. Pipiliin na lang po yan isa-isa kasi sayang din naman. Tapos may mga malalaki pong oversize na panigang. Eto, so bibigay na rin lang po natin yan. Another tapon. And dito meron ding talong, another. Eto hindi pa, hindi pa. Pwede pa to. May mga naghahanap ng oversize sa akin ngayon. So ayan, pwede pa mapakinabangan to. Pwede pa pong mabenta yan. And I think baka i-offer ko po yung mga malalaki nating ano, o overgrown nating seedlings sa madilim. Yung mga overgrown po natin. Ayan, dumating na si Junjun galing sa deliver. May sakit kasi si Andy ngayon, kaya si Junjun po yung nagdi-deliver. Nag-deliver po sila sa Hello. Sige lang, diretso lang. Bandang Florida. Nag-deliver sila sa bandang Florida kaninang umaga. May konti po tayong hinatid doon. At bukas may konti rin po papunta naman po bandang Moncada, Tarlac. So malayo-layo, sinatyaga lang natin kasi nga matumal. At saka ito mga customer talaga natin. Magdilig na rin tayo mga kasidling kasi dito ay lantana po. Hindi na natin maantay yung magdidilig. Masama rin yung pakiramdam ko. Si Andy po, ano, ilang araw na rin po may sakit. Siguro mga mahigit na po isang linggo. Sobrang hirap ng ano niya. Pag nagkakasakit pa naman nun, parang ano, malala. So, ayan yung ginagawa natin dahil nga ang araw isang factor po para sa paglaki ng punla. So, yung merong mga part na pag nasisinaga ng araw, mas matigas yung katawan niya pero mas maliliit siya. Ayan. So, yung ginagawa natin ay iniikot natin. So, kailangan to i-rotate regularly. Kaya lang, siguro minsan sa kawalan po ng panahon, yan, di na nagagawa. Pero ito ay sa papautos natin, mamaya paparotate po natin to. So, ayan o, kagaya po niyan. Ito side na to malalaki. Tapos yung nasa ilalim ay maliliit. So, kailangan siyang i-rotate. Wow, rotate. Ayan. Lahat ng side po, bali yung mga nakapaligid sa nasa gilid, niro-rotate siya. Yung nasa gilid lang po ah, yung mga sobrang na-expose sa araw. Sana all may exposure. Ayan. Ayan po, oh, pansinin niyo po, no? Etong side na to malalaki. And then, etong naka-expose sa araw, ayan po, mas maliliit sila. So, kailangan iikot nyo para ito naman medyo ma-shade yung kanyang stem. Nakalimutan ko lang po kung anong chemical ng cut ng halaman yung nire-release para kapag ka na-expose sa araw eh ano, kaya sila nagiging shorter, no? Or kaya na pre-prevent yung paglaki nila. So ayan. So ikot natin. Then ito naman yung mapoprotektahan. Mas lalaki naman sila, mas mabilis naman silang tatangkad. Tapos ito, mas mabagal yung paglaki nila, pero mas nakokondisyon sila kasi sila naman yung ma-expose sa init.
Huh? Baba. Oops. Ayan, may sakit si Andy. Magne-nebulizer siya. Ang tagal na ng nebulizer namin na to. Bata pa yung anak ko. Tama ba? Mas okay pag ano na, dito. Hindi na rin ito. Hindi ito. Ito ah. Hindi na ito ah. Maingay. Ayan, may sakit si Andy mga kasidlings. Mga ano na po. Mga linggo na yata. Talagang uso-uso yung sakit ngayon. Tapos meron pa tayong kasama dito si Mark. Kaya pala hinahanap ko siya kanina. Wala siya. Yung nagdidilig. Akala ko nagdidilig sa baba. May sakit din. Tapos ako medyo masama rin yung pakiramdam. So, usong-uso yung sakit ngayon. Dahil nga yung weather. Alam nyo kanina, di ba nagdidilig ako, sobrang init. Tapos ngayon, ayan o, hangin na naman. Mahangin ba sa labas? Bagong kulay tayo. Hindi bagay, no? At sobra na ang dami ng wire. So, yung kaninang, ano, nag-follow up ng order, di-deliver na ni Bay. Nasa baba na. Ayan, ihahatid niya na. Yung kamatis. Yan, 203 yung kamatis na order, no? Nagbawas na. Binawasan ng 30 kasi ano na, sumobra na yata. May sakit si Mark. Ah, sumasagot. Ito yung ano, yung tirahan nila <laughs> ngayon. So, isa. Kung hindi ako nagkakamali, lima, lima sila dyan. So, yung iba natutulog sa May sakit. Andiyan si Mark?
Tulog.
Ah, tulog. Ah, sige. So, si Christian, more on pagluluto yung ginagawa ni Christian. Isa sa importante. So, ayun, maghahatid na si Bay. Tapos, ayan, taran! Yan, ganyan yung mga greenhouse natin. Ganda, no? Hindi pa ano yan, ha? Hindi pa siya kompleto. So, siguro pagka nagka-budget na ulit, kakompleto. Pero, malamang hindi pa next year. Kasi yung priority natin next year is yung mapabuo mo na yung hanggang ano, baba. Tsaka pinakamaganda talaga makahanap tayo ng panibagong ano, lupa. Kasi kailangan na natin mag ano, expand. Etong ganitong klaseng negosyo, yung napansin ko lang, hindi ko pa nararanasan. Pero parang ano, halos yung mga kakilala ko, mayaman sila. <laughs> So, inaantay natin mangyari sa atin yon. Hindi ko alam kung kailan, no? Wait lang. So, ayun, kung narinig niyo yung sinabi ko, ano, sana hopefully mangyari rin sa atin balang araw. Pero, hindi naman, ano, makikita naman din natin na ano, though hindi naman natin na feel na yung pagyaman, pero at least may improvement naman din po. So, ang isa pang problema natin ay ang panibagong pwesto. Kailangan na natin. Meron tayong nakuhang lupa. Siguro minsan itutour ko kayo doon. Kaya lang, ang problema sa kanya is tubig. No? Pero kung halimbawa makakakuha tayo ng tubig doon, aasikasuhin pa natin most probably next season, next year. Dahil kailangan ng malaking budget para sa patubig noon. Sabi nila yung hindi siya dredging eh. Hindi ko alam, magpapabutas ay nasa halagang 300K na. So, ganun kahirap hanapan ng tubig yung lugar na yon. And, syempre, kailangan natin ng malaking budget para dyan. Which is hindi pa natin kaya kasi priority natin this time ay ang pagpapa-greenhouse hanggang sa baba. Ayan. Eto, bakal na. Turan! Tapos yung bakal na. Tapos yung baba, yan, di ba? Ayan. So, may konti naman pong improvement sa ating life. Kahit di pa natin maramdaman yung richness. Kakapagupit ko lang mga kasidilis kasi nasira yung buko sa pagpapakulay. Tapos, eto nagpakulay na naman ako. Nakakairita kasi yung white hair. Sobrang dami. Puntahan natin yung ano, papaya natin na oh. Ang tataas na rin, pero okay pabor sa kanila yon kasi gusto nila yung matataas na papaya dahil magdi-deliver po tayo bukas. Nagko-concentrate siya sa kanyang nebulizer. Wow, wow.
Ayan, dito tayo sa papaya area natin na dapat ay sisilipin lang natin kasi inutos na natin itong diligan kanina. Ito ay i-deliver na bukas. So, kayo na nag pautos na tayo magdilig dito. Kaya lang, alam niyo sa totoo lang, no, minsan kahit na marami kang tao, ganyan, na in-expect mo, magiging okay ang lahat, pero kailangan pa talagang ano, yung ano ba, kailangan mo talagang sisilipin yung trabaho nila. Just to make sure, hindi ka talaga pwedeng magpakakampante lang. So, lalo kapag yung tao ay alam mo naman hindi masyadong maaasahan na ano, pangit po no, pero ganun. Meron talagang ano, mahirap na ano, turuan. So, tuyo yung atin pong ano, tanim dito. Medyo nagde-dry siya. So, ayan. Ang punla pa naman, napakaano nito. Alam nyo na, maselan. Alagain, parang baby. Kasi, ganun po yung punla, no? Ay, ganun po yung mga punla. Para sila mga batang inalagaan. So, tender loving care. Tapos, titignan talaga. So, yun nga. Hindi mo talaga dapat iasa na, or, <clears throat> ano ba, dapat pa rin talaga silipin kung tama ba yung pag-aalaga ng iba. So, sa masasabi ko ay hindi tama. <laughs> Ito yung problema, hindi ka pwedeng mag-relax. Pag nag-relax ka, patay yung negosyo mo talaga. I swear. I swear, patay ang negosyo. Kapag ka, kahit marami kang tao, tapos pinabayaan mo lang sila na kumilos ng sa kanila dahil alam mo, mga parang inaasahan mo, pero no. <laughs> Hindi ako, bihira lang po talaga yung ano, yung mga tao na magkakaroon talaga ng ano, sobrang concern na parang concern ng may-ari. So, empleyado, ganun lang. Ito ay tuyo. So, dahil i-deliver natin ito bukas, kailangan natin itong diligan ngayon para medyo maganda naman yung kanyang tayo. So, ito yung mga papaya natin. Yan po. Yan. Hindi siya masyadong ano, medyo nalanta-lanta na. So, diligan natin. Tsaka may ibang area pa rito na tuyo rin. So, magdidilig po muna ako mga kasidling. Dilig uli.
So, yun nga, inutos natin na diligan yung papaya. Tapos, naabutan natin tuyo. Ayan, kitang-kita dyan. Konti ng lupa na papaya natin. Ah. Habang kasi dinidiligan na parang nawawash out yung ano, yung lupa. So, kung hindi ko na i-check to, i-deliver natin siya ng tuyo. I will just show you. So, ano bang gagawin natin dyan? Sa ganyang klaseng, ano, yung, yan, tuyo yan. It's dry. Tuyo. Ayan, mauubos na rin to. Oh my God, alam mo, ang laki ng problema ko dito nung nakaraan kasi sobrang dami ng mga gumulang din na papaya. Pero, hindi naman ganun kadami yung naiano namin. Nasira, no? Dahil sa pagtanda. So, ito yung pinaka last batch ng ano, ng malalaking papaya natin. At malapit na rin pong maubos. So, mamaya, wala na yan. Ibabak na natin yan. Tapos, ito yung next nating ano, next natin papaya. And, ako siguro uli mag-aalaga nito. Hindi na kasi ako masyado nag-aalaga ng punla eh. Simula na naging tagapagluto tayo. So, I think, gawa natin ng paraan na ano, na talagang makapag-ikot. Ayan. Ito nasa likod ko papaya. Tapos nagtanim ako dito ng mga ano, imported na bayabas. Sobrang dami nito. Pambenta. Ito naman nasa likod ko, yung mga imported na bayabas naman yan. Mga red and white. Actually, hindi siya imported eh. In-export natin. So, yung pangalan ay, hindi ko lang alam kung anong variety, pero ito ay galing ng ano, galing ng Bicol. Yung red guava at saka white guava na ang sarap niya. Tapos, dahil nagustuhan ko yung lasa, bumili ako ng madami, and then yung nga pinatubo natin. So, ito, ayan, ito yung papaya natin. Wait lang ha, i-focus natin ha. Nagkakaproblema tayo sa papaya eh. Ayan yung papaya natin. So, hindi gano'n ka, yung okay naman siya, pero parang hindi lang pasado sa akin yung kanyang quality sa ngayon. Ayan, so, starting today, tayo ay mag-alaga na ulit nito. So, basa naman siya. Huwag na lang natin masyadong pakabasa dahil pahapon na. Iwasan ko, no, mag-iwan ng yung punla na aabutin ng basa pagdating ng ano, gabi o hapon. Ayan. Di ba tayo sa kabila?
Okay, hapon na po. Ayan, spraying naman po. Ito yung ating mga bagong panigang. Ayan. Tapos spray, spray, fungicide and insecticide sa hapon po para mas hindi muna.
Hindi muna yan.
Hindi muna, maliit pa yan. So, now I come to you. Char. Ayan po. Kailangan tuyo, no, yung ano, yung mga dahon bago nyo i-spray kasi hindi naman tatala. Hi, Uno! Hello! Hi, love! Sige na. Regular spraying para maiwasan yung mga future problem. Kasi nagkakaproblema talaga kapag napapabayaan. So, ano na yan, mahirap na talagang ano yan, pabayaan ng punla. Nagtatawa na kasi kami, mga kasidling, kasi itong bayabas na to, ever since na nagbunga, ang daming bunga nito. No? Tapos may mga marka ng mga kuko. Alam niyo po yung kinukurot. Yung kagaya po niyan. Ayan, di ko lang alam. Ayan, so ang daming bunga, never pa ako nakatikim ng ano yan, nakapitas ng hinog. Grabe. Na ito, babalot ko na to. Ibabalot ko yan bukas. Kung nandiyan pa siya. Tapos sinubukan kong gawin yung technique na ano, nakita ko sa YouTube, yung i-bend mo daw. Hindi mo siya babaklain todo eh. Babali, i-bend. Tapos ipapaikot, iti-twist and bend. Trinay ko, ayan yung nangyari sa kanya. Ipagkakabitin na lang natin. Tali natin, pwede pa yan. So, ayun po muna yung araw natin ngayon, mga kasidling, at naisakay na po nila yung i-deliver nila bukas. At tayo naman po ay magagawa pa ng mga box at ilalagay naman po natin doon ang ating pong papaya para po mai-deliver na rin po bukas ng umaga. So, ayun. Sinilip ko na rin dito yung aking ano, mga pipitasang siling talbusin. Yan. Tapos, ano, may powder kasi tayo. Ayan, ito na yung ating sili dito. Tadaan! Yan, so dito tayo kumukuha ng binhi para sa ating pong talbusin. Sa talbusin lang po ah, hindi po sa ibang hybrid na seeds. So ayan po, hanggang sa muli po mga kasidling. Salamat po.